Binabantayan na ng Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o DA-BFAR ang posibleng epekto ng tinfoil barb o kilala rin bilang alien fish sa Laguna de Bay. Magsasagawa ang DA-BFAR ng mga pagsusuri at agad na magpapatupad ng mga hakbang para mabawasan ang posibleng maging epekto ng alien fish. Siniguro rin ng ahensya na handa sila sa mga hakbang para mapanatili ang ecological balance ng lawa. Nakikipag-ugnayan na ang BFAR sa local government units at sa Laguna Lake Development Authority para masiguro ang science-based monitoring at response. Nagpaalala ang DA laban sa rice traders na ginagamit na rason ang benteng bigas meron na program ng pamahalaan para ibaba ang presyo ng palay sa mga magsasaka. Mayroon kasing report na umabot lang sa 8 pesos hanggang 12 pesos kada kilo ang palay sa ilang probinsya tulad ng Pangasinan, Bulacan at Nueva Ecija. Ayon sa kagawaran, hindi dahilan ng BBM program para samantalahin ng mga trader ang presyo ng bigas dahil binibili ito ng National Food Authority sa mga magsasaka sa presyong 19 pesos hanggang 24 pesos kada kilo. Pinababantayan naman ni DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. sa NFA ang mga naturang lugar para sa posibleng intervention. Samantala, mabibili na sa 94 na lokasyon sa buong bansa ang 20 pesos per kilong bigas para sa vulnerable sectors at minimum wage earners. Nakarating na rin ang programa sa mga Kadiwa ng Pangulo outlet, pop-up stores at partner retail stores sa mga lugar tulad ng Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Oriental at Occidental Mindoro, Pangasinan, Bacolod, Siquijor at iba pang lugar sa Cebu. Bukod dito, nasa 34 na kumpanya din ang nakibahagi sa programa sa ilalim ng pakikipagtulungan ng DA sa Department of Labor and Employment o DOLE. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Michael Aviso, Congress News.